The cat is finally out of the bag. Ganito ang inihayag ng aktres na si Kathryn Bernardo matapos niyang i-reveal na magkakaroon siya ng kanyang sariling wax figure sa Madame Tussauds Hong Kong. Madame Tussauds Hong Kong is welcoming Kathryn Bernardo, known as the phenomenal box office queen. Saad ng Madame Tussauds Hong Kong sa isang Instagram post. Ayon sa Madame Tussauds, nag-undergo na ng sitting session si Kathryn noong August 2025. Dito, kinuha ng Madame Tussauds experts ang detailed measurements at reference photos ng actress para sa sarili nitong wax figure. Kaugnay nito, nagpasalamat naman si Kathryn sa Madame Tussauds para sa opportunity na magkaroon siya ng kanyang sariling wax figure. Aniya, dream come true ito para sa kanya. "It's a dream come true to have my own wax figure, and I'm grateful to the Madame Tussauds Hong Kong team for their trust in me," pahayag ni Kathryn sa isang statement. "I'm excited for my fans worldwide to visit and interact with my twin, especially since it's such a meaningful milestone for me," dagdag pa ng aktres. Si Kathryn ang youngest Filipino celebrity na magkakaroon ng kanyang sariling wax figure. Matatandaan na una nang nagkaroon ng kani-kanilang wax figure ang mga personalities na sina Manny Pacquiao, Pia Wurtzbach, Catriona Gray, Lea Salonga at Anne Curtis. Gagawin ang wax figure ng aktres bilang pagkilala sa success ng kanyang recent film na Hello, Love, Goodbye na kumita ng halos 1 bilyong piso sa global ticket sales at naitala bilang highest grossing Filipino film of all time. Samantala, nakatakda namang i-reveal sa publiko ang kanyang wax figure sa 2026.